Mga sis, welcome back again to another hair transformation. And for today's video ay meron tayong client na 13 years old. Yes, batang-bata po ang ating client ngayon. At ang buhok ng batang ito ay super dry. Ang daming split ends, kulot. At alam nyo ba, mga sis, binubully siya sa mga kakilala niya dahil nga sa kanyang buhok. Minsan tinatawag na na parang pugad ang kanyang buhok. Tinatawag na parang aswang at mangkukulam. Hello ulit, mga sis! O di ba naloka kayo sa pa-intro natin? Actually, yung pinakita ko sa inyo na before na buhok, yun po yung ating client's hair way back May 2023 ko siyang nirebond. Yan po yung video na in-upload ko nung May 4, 2023 na merong title na 13 years old nagpa-rebond dahil nabully sa kanyang buhok, na merong views na 1.6 million views at napakadami kong mga basher doon na sinasabi na magkaibang tao daw yung aking ginawa at meron din nagsasabi na babalik din yung buhok niya after ilang days, ilang wash, ilang weeks. So ngayon, ang pinapakita ko sa video na ito, mga sis, siya po ito yung nireband natin noong May 4, 2023. Pero nareband ko na po ito siya ulit noong February 2024. So ngayon, bali pangatlong beses ko na siyang i-reband. Pero makikita nyo naman kung gaano pa rin ka-straight yung hair niya kahit galing siya sa kulot na buhok. So i-check nyo na lang po yung video na yon na in-upload ko noong May 4, 2023. At nung February nga, 2024 ay na-reband ko na to siya, mga sis. So bali 6 months na or more than 6 months na yung hair niya simula nung pangalawang reband ko sa kanya, and makikita nyo pa rin, straight pa rin yung hair niya. And dahil pasukan na nga at kailangan maganda na ulit ang hair niya para hindi na siya mabully. Pero sa totoo lang, mga sis, tinanong ko yung bagets. Simula doon nung nareband siya, hindi na daw siya binubully at marami na raw siyang nagiging friends. At syempre, nag-gain talaga siya ng confidence dahil nag-straight or maganda, maganda na yung kanyang hair or talagang presentable na yung kanyang buhok. Alright, mga sis, so after kong ma-check yung buhok ng aming client, ay inumpisahan ko na siya dyan in-applyan ng rebonding cream number 1. At since meron nga siyang regrowth, so yun lang muna yung in-applyan ko ng ating pang-reband. At siya nga po pala, mga sis, dahil straight pa naman yung ating na-reband before sa kanyang buhok, so nag-focus lang talaga ako sa ating application ng rebonding cream 1 doon sa pinaka-regrowth. Then yung dating rebonded hair niya, doon ko na siya sa banlawan pinadaanan ng ating pang-reband. So hindi na ako nag-apply ng rebonding cream 1 sa upuan para hindi na siya mag-gain ng dry or hindi siya masira or madamage. And after ma-process ang rebonding cream number 1, mga sis, pinag-wash natin siya at blinow dry. So ito na yung buhok ng ating client. After that ay plinantsa natin at ito naman yung buhok niya after nga natin siyang ma-iron.
After ironing ay nag-proceed kami sa application naman ng neutralizing cream. After ma-apply ang neutralizing cream, binabad lang namin yan ng 30 minutes. After 30 minutes, pinabanlawan namin siya ulit. Then nag-apply naman kami ng kanyang hair treatment. After ma-process ang hair treatment, mga sis, so nag-finalize na kami sa buhok ng aming client at ito na yung final result. After namin siyang mapadaanan ng last iron, then ma-blow dry. So as you can see, balik na ulit sa pagiging straight ng buo yung kanyang hair and shiny and smooth na yung kanyang buhok. Alright, mga sis, so meron akong siningit dyan na screenshot. Yan po yung kanyang after wash result way back May 2023 na sinabayhan na magkaibang tao. So siningit ko lang, baka sabihin na magkaibang tao na naman sila. Charot. So panoorin naman natin yung kanyang after wash result ngayon, mga sis, na sinend sa atin ng ating client. So ayan nga po yung ating client's feedback na sinend sa atin nung mother ni Baby Girl. Sabi ay masayang masaya na naman si Baby Girl dahil nga maganda na ulit yung kanyang buhok. At ito naman yung video ng kanyang hair after wash result, mga sis. As you can see, smooth, shiny, and straight pa rin yung kanyang hair. At hanggang dito na lang po ang video ito. Maraming maraming salamat sa panonood and don't forget to like, share, and follow our page, Chading, for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always, mga sisi love. Until our next video. Bye!